Kung matetreten sila sa pagtakbo ng mga Duterte, matreten sila. Bakit? Eh, matitino yung Duterte. Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, oh, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, eh biglang, anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. Naroon po kayo? Ako, eh tayo may hindi pinanganak kahapon. Alam natin yan. Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad, ng pagkakaisa sa bansa natin.